Ito, eh. Tay, nakapasok na ako ng trabaho.
Hoy, hoy,
Nag-umpisa na ako ngayong araw eh.
ngayon,
Oo, kauwi ko lang, tay.
kaya pala hindi kita nakita, anak.
Parang lumaki yung katawan ko.
Buti naman na ano mo.
Tay, parang nabanat yung buto ko. Laki na ng katawan ko.
Hoy, sus.
Construction to, tay.
Ay, naku, masayang masaya ako, anak, dyan. Biro mo sa loob ng 18 taon, ngayon ka lang nagtrabaho.
O, para makatulong naman ako sa inyo, tay.
Ngayon mo lang napag-isipan yun, anak.
Hindi, matagal na eh. Ngayon lang, siyempre, tumatanda na kayo.
Ay, salamat naman.
Para makatulong naman ako. Tay, sa construction ako ha.
Construction!
Laki na katawan ko, tayo. Unang araw pa lang yan.
Anak, hindi po pwede yan. Mali ang ginagawa mo.
Ano naman, bakit?
Pinag-aral kita, nakarating ka na ng college, tapos construction ka lang.
Eh, wala nga mahanap na trabaho eh.
Anak naman, ni ano, sayang naman yung pinag-aralan mo.
Eh, yun ang, para makasideline lang ha. Ba't ano?
Humanap ka naman ng ibang trabaho, anak. Yung ikakarangal mo naman na, biro mo, nakatapos ka ng college, tapos construction ka lang.
Oo.
Hindi ko minamaliit yun, kaya lang anak, basihan mo naman yung pinag-aralan mo.
Natatakot kasi ako pag nag-apply, baka hindi ako matanggap eh.
Ayan ang sinasabi ko sa iyo eh. Lakasan mo ang loob mo at lagi mong isipin na matatanggap ka.
Kasi sa construction, nung nag-apply ako kahapon, tinanggap ka agad, pinag-umpisa ka agad ako, tay. Oo.
Construction, alam mo ang construction, labor ka doon. Wala ka namang alam eh.
Oo, labor nga ako.
Marunong ka lang magpalitada.
Hindi.
Di ba? Hindi.
Oo.
Marunong ka mag-asintada.
Hindi rin.
Oh, hindi. Ang bagsak mo, labor.
Labor nga, ano, palang awa ko, pala ako dun.
Oh, tingnan mo. Tuwang-tuwa ka pa doon?
Hindi, kasi may trabaho na ako.
May trabaho ka nga, anak, kaya lang, ibig sabihin naman, ibase mo naman doon sa level ng pinag-aralan mo. College level ka.
Diba?
Ha?
Oo nga, no?
Isipin mo naman yan.
Natatakot kasi ako mag-apply sa ano.
Ha? Paano ka matatakot? Samantalang may pinag-aralan ka, di ba nakatapos ka ng college?
Opo.
Oh, di ba ano ka, ano bang tawag doon? Hindi naman magnanakaw, magna cum laude pala, hindi magnanakaw.
Oo. Mm.
Di ba?
Mm.
Oh, tapos ngayon construction papasukan mo?
Hindi, kala ko kasi, yung pagiging magna cum laude ko, kala ko pag-aagawan ako ng mga company. Hindi naman pala.
Maghintay-hintay ka lang, anak, kasi yan, kumukuha lang ng ano yan, tinitignan nila kasi siguro hindi pa nila nababasa yung mga ano, pero sigurado pasok ka doon. Ballpen lang ang hawak mo, pipirma ka lang ng ganyan, oh.
Hmm?
Ang laki pa ng sweldo mo.
Ganon?
Oh, pinakamababa niyan, 28,000 per month, ha?
Ganon?
Oh, Wala kang mapapala dyan sa construction. Kaya, iano mo, ha?
Sige tay, o gano'n na, maghanap na lang akong trabaho.
Oo, maghanap ka ng marangal na trabaho.
Oh, sige. Akala ko okay na okay ka na dun sa trabaho ko eh.
Hindi, hindi ako papayag doon.
Hmm.
Pinag-aral kita eh, magkano ginastos ko? Huwag na natin pag-usapan yung gastos.
Hmm.
Total, nairaos ko na yan. Ha?
Sige po tay, tandaan ko po yung sinabi niyo, sige.
Ah, mag-ano ka, mag-apply ka sa mga ano, mga, halimbawa, Meralco, PLDT, ayun, malalaking kumpanya kasi may pinag-aralan ka naman eh, no?
Ah, okey.
Ha?
Oo, parang nabobobo ako eh, 'no?
Hindi, alam mo anak, walang taong bobo.
Ah, gano'n?
Ha? Nasa sayo na lang yan kung magiging bobo ka talaga. Pero sa isip ko talaga, bobo ka eh.
Ah. <laughs>